Maayong adlaw na sad usab sa inyong tanan, mga kauma, mga boss idol. So karon akong ipakita sa inyo ang among batong. So buyag pa kayo og bunga, mga kauma. So natanom ni siya, mga kauma, atong June 22. So mag 3 months na ni siya karong bulana, September. So buyag pa kayo, mga kauma, oh. Wala pa kayo siya mga blight. So ipakita na ko sa inyo, mga kauma. Ano ara, mga kauma, oh. Pangitan ta mo sa bunga. Daghan pa kay bunga, mga kauma. So harbisa na sa ni karon kay daghan na dagko. Ah, mga kauma, oh. Tag-as ra ba kayo, mga kauma, oh. Sus, buyag pa kayo, mga kauma. So inani gini basta atimanon, mga kauma, dili pasagdan. So mao ni siya karon. Oh, gahapon, mga kauma, nagharvest mi ni kagahapon. So kaning diri nga side, mga kauma, wala pa ni naharbisan. So mao ning makita ninyo nga daghan pa kayo siya og bunga. So mao ni siya mong batong, mga kauma. So kuha naman ni siya karon gamay kay aron di ra sad kayo mangguwang. So buyag pa kayo, mga kauma, buyag. Daghan pa kayo bunga. So mao ni siya tanan. So diri, mga kauma, wala pa na naharbisan, daghan pa kayo. Na, mga kauma, harbisan naman ni, mga kauma, para dito sa Damilag Market. So mao ni siya, mga kauma, ang among batong.